mamuna mo na naman yung pamilya mo, no? Oo, dahil kailangan ako ng anak ko. At yung impact ng ex mo, kailangan ka rin niya? Huwag mo akong uumpisahan, kasi. Bakit hindi, ha? Bakit hindi? Bakit hindi mo sagutin yung tanong ko? Mahal mo pa si Audrey? Huwag mo akong pipilitin sumagot dun sa tanong mo sa akin. Dahil baka magsisi ka na tinanong mo ko. Could you do this to me? No, how can you do this to me? Hindi ko makita nako. Iniwanan ko Iniwan ako ang pamilya ko for you. I thought I was gonna be happy. Hindi na ako masaya. Eman, I'm sorry. I'm sorry, please. Kaya lang man ako ganun kasi sobrang mahal kita. Eh. Eman, Eman, please. Please huwag mo iwan. Please huwag mo kaiwan, Eman, please. Eman. Iman, hey hindi na ako taawayin! Hindi na ako magsiselos! Hey, hindi na ako taawayin kapag gusto mo makita si Jenny! Eman, hey please! Don't leave me! Eman, hey mahal kita.